Hi guys, good morning. Tan-awan ninyo guys. Nakita ninyo na guys kanang kuan kanang kahumayan. Nakita niyo yan yung palayan na yan. Katas yan ng aking reels guys. Katas yan ng Facebook ko. Yan. Katas yan ng Facebook ko. Ang haba niyan guys hanggang doon. Nakita niyo yung green yan. Yan, yan. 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 Katas yan ng reels ko guys. Yan. Nakikita nyo ba? Yan. Katas yan ng reels ko guys. Yan o. Hanggang galing dito papunta doon. Yan. Papunta doon guys. Yan. Yung may green na yan. Joke! <laughs> Hindi ko alam kaninong palayan yan. Swerte naman nila, ang laki ng kanilang palayan, diba? Sobrang tulong na yan sa hanap buhay. Wow! God bless sa may-ari ng palayan. Joke! <laughs>